Parang ang bangkay! Ano ba tong restaurant na to? Wala man lang bumaayos-ayos?
Sis, kumalma ka na nga. Nakakahiya, nandito tayo sa pribadong restaurant.
Eh, paano ako kakalma? Nakakakita ko ng hindi kaaya-ayang itsura.
Ah, sige ma'am, kung ayaw niyo naman sa akin, eh tatawag na lang ako ng ibang waiter.
Ay, talaga? Buti na lang marunong ka, self-aware. Sige na, maghanap ka. Dapat yung may itsura, ha? Hindi ka tulad mo.
Miss, pasensyahan mo na tong kasamahan ko, ah. Eh, may problema lang kasi kaya ganito yung mood niya. Sige, tumawag ka na lang ng ibang waiter.
Sige po. And I'll make sure po na gwapo po yung mag-a-assist sa inyo.
Siguraduhin mo lang, ha?
Yes po. Sige po ma'am, mauna na ako.
Sis, tama na. Kumalma ka.
Stress na nga ako eh. Ang dami na nga nangyari ngayon sa buhay ko. Pagpasok na pagpasok ko pa lang sa restaurant.
Alam mo, sige na, mas mabuti mong gawin. Uminom ka muna ng tubig. Yan, o.
Hoy! Yung bag ko! Oh my gosh, yung snatcher! Bag ko! Oh my gosh! Please, tulong! Wait na! Oh my gosh, yung snatcher!
Ah, miss, eto na yung
Akin na yan! Alam mo ikaw, huwag ka na magmaang-maangan pa. Kasabot mo yung snatcher na yun eh.
Ay, hindi, miss.
Hindi! Mga desperado kayo sa pera. Alam ko na yung mga ganyang galawan, kaya huwag mo na itanggi. Tatawag ako ng pulis.
Ay, miss, hindi na kailangan.
Tigilan mo ako!
Miss,
Hello, officer! Opo, may nagsasnatch ng gamit dito.
hindi ako snatcher.
Nakaitim po sila. Okay, sige, hintayin na lang po namin kayo.
Miss, hindi ako snatcher.
Hindi, snatcher. Akala mo makakalimutan ko yung pagmumukha mo? Itaga mo sa bato, hindi!
Oh my gosh, asan na ba si Chloe? Baka mamaya dumating yung investor.
Ay naku sis, kung alam mo lang kung ano nangyari sa akin, muntik lang naman ako malagutan ng hininga dahil tinuhanan ako ng bag. May snatcher ako nakasalubong. Diyos ko naman, ang dami talaga masasamang loob ngayon.
Ano ka ba? Eh, bakit ba kasi hindi ka nag-iingat? Alam naman dito sa lugar natin, di ba? Lalong-lalo na din sa labas. Maraming mga masasamang loob. Tsaka isa pa, bakit ka late? Usapan natin, 8 a.m. Anong oras na? Magna-9 na. Alam mo naman na hindi tayo pwedeng malate, di ba? Kinakailangan natin ma-deal yung kliyente natin ngayon, yung investor.
Pwede ba manahimik ka? Stress na stress na nga ako eh, di ba?
O siya, sige, isuot mo to. Kailangan presentable ka mamaya tingnan, no? Kailangan.
Good morning, ma'am. Ah, okay lang po ba makuha ko na yung order niyo? Ay! Naku, ma'am. Oh, ma'am, makabayad pa ako dito.
Seriously, waitress ka ba talaga? Tingnan mo nga yung itsura mo.
Eh, ma'am.
Mukha kang tuko.
Ma'am naman, grabe naman kayo. Hindi niyo ba nakita? May ID pa nga ako. So, ibig sabihin, dito ako nagtatrabaho.
Ang payat-payat mo na nga, kulang na lang, liparin ka ng hangin. Parang kang bangkay. Ano ba tong restaurant na to? Wala man lang bumaayos-ayos.
Sis, kumalma ka na nga. Nakakahiya, nandito tayo sa pribadong restaurant.
Eh, paano ako kakalma? Nakakakita ko ng hindi kaaya-ayang itsura.
Ah, sige ma'am, kung Ayaw niyo naman sa akin, eh tatawag na lang ako ng ibang waiter.
Ay, talaga? Buti na lang marunong ka, self-aware. Sige na, maghanap ka. Dapat yung may itsura, ha? Hindi ka tulad mo.
Miss, pasensyahan mo na tong kasamahan ko, ah. Eh, may problema lang kasi kaya ganito yung mood niya. Sige, tumawag ka na lang ng ibang waiter.
Sige po. And I'll make sure po na gwapo po yung mag-a-assist sa inyo.
Siguraduhin mo lang, ha?
Yes po. Sige po, ma'am. Mauna na ako.
Sis, tama na. Kumalma ka.
Stress na nga ako eh. Ang dami na nga nangyari ngayon sa buhay ko. Pagpasok na pagpasok ko pa lang sa restaurant.
Alam mo, sige na, mas mabuti mong gawin. Uminom ka muna ng tubig. Yan o.
Bakit mag, ano nito?
Jeboy, ikaw na muna yung mag-asikaso dun sa dalawang customer sa baba. Nakaka-bad trip. Eh, nilait-lait ba naman ako?
Eh, tapos, ano pong ginawa sa'yo?
Eh, yun nga. Eh, inokray itong itsura ko. Ikaw nga doon, sinabi ko na yung mag-a-assist sa kanila, yung gwapong waiter. Eh di wala nang iba, ikaw lang naman nandito. Oh, ikaw na bahala doon.
Sige, I can manage. Tsaka pagdating sa mga kagwapuhan, ako lang naman ang meron dito, di ba? Sige na, ako nang bahala dun. Pag nakita ko nun, magiging good mood yun. Tsaka, pag nakita nun yung mga mala-Adonis kong alindog, ah, nako! Tonto kayo mga yon. Basta sige na, asikasuhin ko na yan ah.
Sige, good luck sa'yo. Ako na muna dyan.
Sige, tapusin mo to.
Ano ba yan? Ang tagal-tagal naman ng waiter.
Alam mo, antayin mo na lang kasi nandyan na rin naman yan eh.
Diyos ko, naubos sa oras ko.
Ah, miss, kailangan niyo daw ng gwapong waiter.
Oh.
Tsaka ma'am, ako yung pinakamagaling dito. Tsaka, huwag na kayong umorder dito kasi mas masarap pa ako kaysa sa mga pagkain dito eh.
Hindi ka ba nasusuka sa pinagsasabi mo? Kung yung isa kanina mukhang tuko, ikaw naman mukhang tikbalang. Nabangkay sa lakay. Tingnan mo nga yung pangangatawan mo. Konting-konti na lang talaga, isang ubo na lang. Mamamaalam ka na dito sa mundo.
Ah, miss, huwag ka naman ganyan magsalita. Alam ko yung mga ganyan galawan mo eh. Miss, huwag ka na magpakipot.
Pwede ba manahimik ka na? Sumasakit lalo yung ulo ko eh. Panira ka ng araw. Ano ba namang klaseng restaurant ito, sis? Hindi ka man lang nag-background check.
Sis ko, sandali lang, sis.
Anong process ng application na ginawa dito? Bakit ang papangit lahat ng mga tao? Kala ko ba nag-background check ka? Ikaw ba naman nag-reserve ng restaurant, Marimar? Ano ba?
Sis, kumalma ka naman. Eh, okay naman yung pagmumukha ng mga waiters at waiter dito eh. Ikaw lang itong masyadong OA.
Anong okay doon? Eh, mukha nga tukmo, tas yung isa mukha pang tikbalang, mas lumalala pa.
Miss, huwag ka naman ganyan. Alam ko naman yung mga ganyan mo eh. Type mo ko, no? Alam ko naman yun, ma'am.
Pwede ba mahiya ka sa balat mo? Nahihibang ka na ba? Pwede ba manalamin ka muna para malaman mo yung kasagutan?
Pwede ba sis, tumigil ka na? Baka mamaya dumating na yung investor eh.
What's all this commotion?
Teka, Who are you? Tsaka, kilala kita! Familiar siya! Siya yung magnanakaw kanina. Siya yung nag-snatch ng bag ko kaya ako na-late dito sa restaurant.
Sis!
Alam mo ikaw, ang kapal ng mukha mo mag-show up eh, no? Pagkatapos mo mang-snatch, pagkatapos mo mamerwisyo kanina, magpapakita ka na parang wala lang nangyari. Sis, siya yung magnanakaw kanina.
Sis! Tama na, nakakahiya na. Oh. Hindi mo ba siya kilala?
Ay, wala akong planong kilalanin yan. Sino ba yan?
Sis, siya yung investor natin!
Ha? Paano nangyari yun? Eh, snatcher nga siya!
Sige, Jeboy, asikasuhin mo muna yung mga iba nating customer.
Ah, sige pa, ma'am.
Sis, mananagot tayo neto. Pinagagawa mo kasi.
Seryoso? Seryoso ka ba?
Oo nga, siya yung investor.
Marimar,
Ah, ma'am.
dahil sa mga sinabi ng kaibigan mo, hindi ko na itutuloy yung pag-invest sa company niyo.
Eh ma'am, wag naman ganun. Sayang naman yung effort ko pagpunta dito. Eh, malay ko ba na ikaw yung investor eh? Kanina naka-mask-mask ka pa, mukha ka talagang snatcher. Dapat kasi inaayos mo yung pananamit mo para di ka napapagkamalang snatcher.
Sis!
Dahil lang nakamas ako kanina kasi galing ako sa derma. Dapat hindi ka nagbabase sa the way manamit ng mga tao. So, Marimar, hindi ko na itutuloy ito.
Ma'am, sis,
Ma'am, ako na po yung humingi ng pasensya sa nagawa ng kasama ko, ah. Sorry po talaga, ma'am.
Baka naman pwede mo bigyan ng second chance kasi ito na lang yung only way para ma-promote ako sa company namin. I've been working for years.
Alam mo, sis, tama na nga, tama na! Nakakahiya ka na, you're overruled. Ano mo yung pinagagawa mo? Pati ba naman yung investor natin na pagkamalan pang snatcher? Masyado ka kasi mapanghusgay eh. Tingnan mo tuloy. Paano na tayo sa mga boss natin na ito? Baka mamaya mawalan pa tayo ng trabaho dyan sa pinagagawa mo eh. Pati ako nadadamay.
Tama na. Umalis na kayo dito sa restaurant ko kasi nakakahiya na sa mga customer namin.
Ba yan? Kasalanan mo to eh.
Eden, Jeboy.
Ah, ma'am.
Ah, yes, ma'am.
Yes, pinatawag ko kayo kasi nakita niyo yung ginawa ng customer kanina.
Opo, ma'am. Nilait pa nga po kami ni Jeboy.
Huwag kayong papayag na lait-laitin kayo. Basta kapag merong gano'n na pangyayari, tawagan ninyo ako agad or tumawag kayo ng pulis.
Ah, sige ma'am, noted po.
Sige, salamat. Maaari na kayo ulit bumalik sa trabaho ninyo.
Ah, <laughs>
Freeze! Freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito.
Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas, at kapupulutan ng aral. Alam niyo ba kung anong aral na nakuha na nakuha sa kwentong ito? <laughs> Dapat maging mabait tayo sa ating kapwa sa kapwa-tao. Matutumba ko. Huwag po tayong masyadong mapanghusga, mapang-abuso, lalong-lalo na sa mga taong hindi natin kakilala. Dahil hindi natin alam kung ano talaga ang totoong estado o posisyon nila sa buhay. Bilang isang mga mamamayang Pilipino na naninirahan dito sa bansang Pilipinas, immortal man o mortal, <laughs> kinakailangan ng magkaroon tayo ng paninindigan at luwalhati sa ating mga pangangatawan. Ha? At alam niyo ba, ang masasabi ko lang sa ating kontrabida, dapat bawas-bawasan po natin sa ating mga katawan ang kaugalian bilang masamang nilalang. <laughs> Tigil-tigilan na po natin ang masyadong mapagmataas at masyadong panghusga. Naway! Nakuha ninyo ng magandang aral at asal ang storyang ito na kwento ngayon. <laughs> Ugaliin po ninyo manood ng short film araw-araw, ha? Lalong-lalo na po dito sa KisMet Films. <laughs> Maraming salamat po. At pag-comment naman kung ano ang aral sa kwento ang nakuha ninyo sa aral ng kwento ito. <laughs> Naway! O, ano ba? Sige na! Pagpatuloy na yung nasimulan natin. Nasaan na ba yun? Ano yung masabi? O, sino? Ito ba yung mapopromote?
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa Kismet Quiz. Lahat ay drama. Kwento natin to kahit.